Mukhang nagswak naman ang title na A Very Good Girl kay Kathryn Bernardo dahil sa ginawa niya sa isang fan sa kanilang mall show. Na syempre hinatak ng gwardya, ay makikita niyo sa video, palayo kay Kathryn, pero pinabalik ito ni Kathryn para makapagpa-picture sa kanya. Kita yan video ng isa ring fan na may shoutout pa na makakonect sa lalaking nagpa-picture kay Kathryn para ibigay niya yung picture. Oh, 'di ba?
Ay, nakakatuwa, 'di ba? Alam mo same sila, 'di ba?
Nakakatuwa.
Same sila ni Daniel Padilla. There was a time sa mall show din. Eto rin, kwento rin 'to nung time na hindi pa sikat si Sanya Lopez, kinuwento niya rin 'to sa
Yes.
Oo.
Ah.
akin na parang gusto niya magpa-picture. Hindi, talagang gusto niya magpa-picture kay Daniel, pero ang daming nakabakod na mga gwardiya diyan sa mall kasi 'di ba sa mall minsan ang
Mm. Yes. Gwardiya.
Mga hawi ano, hawi boys.
OA-OA. Oo, Hawi Boys, 'di ba? Nakita ni Daniel, tapos tinawag niya, nagpa-picture sa kanya.
Daniel.
'Yun ang maganda dun sa mga artistang nagbibigay pagpapahalaga sa kanilang mga
Oo.
At importansya.
tagahanga. Yes,
Yes.
Hmm.
napakaimportante nun, 'di ba?
Kumbaga, hindi lang porket may camera, 'di ba ta? So, dapat behind the camera din, dapat ganun din.
Mm. Mm.
Parang si ano, yung idol ko si Ate Guy, gano'n din siya. 'Pag nakita may mga magpa-picture sa kanya, hahawiin ng mga gwardiya, tatawagin niya talaga yung mga fans at pagsasabihan niya yung gwardiya,
Oo. Oo.
Oo.
Correct.
gano'n.
Kasi may mga artista po kaming kilala talaga na yung simpleng pagpapa-picture lang, parang napakahirap gawin
Mm.
Oo.
para sa kanila.
Yung naglakad ng, may nagpapa-picture, 'di ba?
<laughs>
Oh, lakad siya ng lakad,
Lakad din siya ng lakad, oo,
Oo.
oo. Eh, yung nagpa-picture lumalakad din, 'di ba?
sumusunod yung fans. Oo, kawawa kawawa naman yung fan, 'di ba?
So, dalawa na silang naglalakad habang nagpapa-picture. Oo, correct.